Kahit papaano makatayo tayo sa ating mga paa kahit na tayo ay dumanas ng mahirap na mga panahon na iyon. Maaari ring tumangos ang ating ilong dahil siya po ay naging Undersecretary ng Department of Social Welfare and Development, Chairman ng National Railways Corporation, at talaga namang nakita natin na ang buong buhay niya, binigay niya para makatulong sa mga taong bayan, lalo't lalo na sa mga Manileño. Hindi ko na po hahabaan ito dahil alam kong gusto niyo nang marinig ang mensahe ng ating napakagaling na alkalde, si Yorme Isko Moreno Domagoso.
Opo po kayo. Maraming salamat ating minamahal na Vice Mayor, Chia Chesa, sa ating pong department heads na nandito, at lalong-lalo na ang pamunuan ng Manila City Library, Director Maylene Villanueva. Ang dami niyang pinapirmahan na permanent at promotion. Napirmahan ko na lahat. Wala pa tayong pera niyan. Sa ating Engineer Andres, masaya ako nakabalik si Andres. Mabilis na ulit ang kilos. Natutuwa ako dahil yung ating mga kasama sa departamento, lalong-lalo na dito sa distrito ninyo, si Dandan. Gusto niyo bang mamit si Dandan? May palupa si Dandan. Tahimik doon. Walang chismoso-chismoso doon. Na masaya ako dahil araw-araw na ginawa ng Diyos. Yung iba nating mga kababayan na nagigipit sa punerarya, sa pagpapalibing, yung mga mahihirap nating kababayan. Ngayon, nagkaroon sila ng direktor ulit na may tenga na pinakikinggan yung hinaing at kakulangan ng ilan nating mahihirap na namatayan. Ayan ang ating direktor, Direktor Dandan Tan. Nangangayayat pa ho yan. Kasi wala rin siyang tulog eh. Hindi rin sila nagpapahinga. Of course, sa ating mga barangay chairman na nandito, mga kagawad, secretary treasurer, mga tanod, lahat ng barangay officials, aking kapwa kawani, mga kabataan, nasa Gedli, at special mention ko lang, yung aking mga paborito, mga lolo't lola ko.
Pinaka-paborito kaya. Palakas ang palakas yan. Insure ba naman ang tinitira nila eh. Dumarating na rin yung cake. Na-resume na rin yung cake. Nabalik na yung insure, nabalik na yung cake. Sa Oktubre, magkikita tayo.
Ayan na.
Maglulubi-lubi tayo.
Ayan na.
Hulyo, Agosto, Setyembre, bigayan na ng Oktubre.
Setyembre.
Ha? I love you.
Ayan na.
Malaking pera yan, 390 million. Yeah. Kahit wala tayong pera, basta ano lang, itatawid ko, iraraos ko. Kahit na tayo talaga eh, said na said. But then again, masaya ako, yung mga bata dyan sa daycare hindi maalis. Yung mga lolo't lola ko hindi maalis. O, gamitin nyo muna yan. 1, 2. 1, 2 sawa. O. Gusto ko lang kayo i-update. No? Alam nyo, 5-5 ang akusasyon ngayon sa mga taong gobyerno. Tama ba?
Tama.
O, hindi naman natin masisisi ang taong bayan. Talagang talamak eh. At ang naperwisyo, mamamayan. Akalain mo Pilipino ngayon, pragman na. Pag umulan, swimming.
Sisi.
Kaya nagalit ang taong bayan. Kaya ang taong bayan, naghihinagpis, nanggigigil. I hope on what they're doing right now in the national government ay talagang merong mapanagot. Hayaan natin sila. Yung mga proper forum, body, or ahensya ng gobyerno na mapapanagot ang mga may sala o nagkamali. Ngayon, tayo sa Maynila, iba ang approach. Ilagay sa tama yung mali. Pagka mali, pinapagalitan. Pero hindi pwedeng galit lamang. Kailangan i-guide mo rin paano itama. O tingnan po ninyo. Nais kong ipabatid sa inyong lahat dito sa Tersero Distrito. 2022, 23, 24, at 25. Itong mga kontraktor, hindi nagsipagbayad ng buwis sa Maynila.
Napag-alaman ko. Dahil sa inyo. Dahil dyan. Anong ginawa ng inyong pamahalaang lungsod? O, binigyan ko ng SOA. Hinabol natin. Bakit? Yun ang tama. Yun ang legal. Yun ang tamang pamar. Kaysa ituro ko ang daliri ko. Ito, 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 ito. Wala na. Wala mangyayari doon. Wala. Hayaan natin. Yan, Senado, nag-iimbestiga. Kongreso, nag-iimbestiga. COA, nag-iimbestiga. Ang Presidente, nag-iimbestiga. Hayaan na natin sila. Basta tayo, what is due to the city, kung ano ang marapat para sa syudad, dapat makuha ng syudad. Why? Eh yung, ito, wag ka na lumayo. Ito, ito, ito. Ito, tingnan mo to. Ayun oh, may business permit oh. Ayun, yun, nakita ko na. Oh, may business permit. Anong ibig sabihin? Maliit na pwesto, nagbayad ng buwis sa lungsod. Kinilala ang pamahalaang lungsod. Bakit sa kanya applicable ang batas? Bakit sa malalaking kontraktor, hindi? O, sa Maynila, iba kami. O, tayo, sinowa natin. Ano ngayon ang naging pabor para sa atin? Kasi importanteng malaman to ng taong bayan, dala ng tayo'y puro taga Maynila. Sino hindi taga Maynila rito? Okay. Sino taga Maynila? Taas ang kamay. Exactly. Because there must be government. There must. Kailangan may gobyerno. Oh. Ano naging epekto? Mga nanay ko, mga tatay ko, nais kong ipabatid sa inyo, lalong-lalo na sa mga barangay official. Noong Biyernes, nakakolekta na tayo ng 93 million pesos. From zero. From wala. Oh, hinabol ng pamahalaan, nagbayad sila. O, yung paano, Yorme, paano yung hindi magbabayad? Eh, huwag kayong mag-alala. Ito nga, dinemanda ko eh. Ayan, dinemanda ko yan, kriminal. Oh. Lahat. Bakit? Eh, yun ang tama, kaysa akusahan ko eh. Di ba?
Yung Rasak po yan.
Kaysa turo ko lang na ituro daliri ko.
Yung Rasak.
The legal way, the proper way. Oh, 93 million. Oh, gusto ko ipaalam, lalo na rito. May mga karanasan sa Rasak. Malapit sa inyo to eh, di ba? O, gusto ko ipaalam sa inyo. Yung sinira na building ng kontraktor, Noong Biyernes, oh, nagbayad sila 10.4 million pesos sa lungsod ng Maynila. May pasok ha? Walang ulan. Oh. Yung mga bata kasi, ba? Yorme, baka naman. Tirik ang araw. Ay, mag-aral kayo maigi. Ang ganda ng library nyo. Ikukwento ko mamaya. Kinukwento ko lang muna saan tayo papunta at ano ang mga dahilan na kung bakit ka kailangan magalit at kailangan ka magpatawad at kailangan mo maggobyerno.
Nagbayad pala.
Dahil wala namang perpektong sitwasyon. Pero ang isang resulta, hindi pwedeng maitanggi na mukhang tama ang ginagawa ng inyong pamahalaang lungsod. E biruin ninyo, mga nanay ko, mga tatay ko, e paano halimbawa, katulad ng dating sinundan ko, ikinipit balikat lang ang lahat ng ito. Magkano nawala sa atin? Malaking pera. Eh bakit siya? Pinagbabayad natin. Ayan, makikita yung permit. Ayun, may permit. Oh, nakita ko yung logo. Oh. Bakit siya nagbabayad ng 5 bulig, 3 bulig, o 7 bulig? Malamang yan, taon-taon, 10 tansya ko dyan, ha? Mahina na 10 bulig dyan, isang taon. Bakit siya nagbabayad? Bakit sila? Hindi. O, yun ang magandang epekto ng pagiging masinop, mainam at epesyenteng paggugobyerno. What is due to us should be given to us. Now, the good thing about it is nagkaroon tayo ng ekstrang pera. At naman, yung mga extra pera na yan, oh, nagagamit natin sa serbisyo. Sa akin ba sila nagbayad? Hindi. Sa gobyerno ng Maynila. Minalas lang sila. Bakit? Eh, binoto niyo ko. Nagbalik na ang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Moving forward, tanong, Yorme, pipigilan mo ba yung mga ginagawa ng kalaban mo sa politika? Maigi na rin sa akin yung marinig. Ang sagot, hindi. Eh, ba't ko pipigilan? Eh, pakikinabangan ng taong bayan. Kaya lamang, huwag lang sila magpapagawa sa bagay, sa lugar, na makapagbibigay indulto, perwisyo, o panganib sa komunidad. Kung ang paggawain bayan ay bagay na katulad ng bubuksan o i-ground break natin ngayon, so be it. In fact, gusto kong ipaalala sa inyo, huwag kayong magpupunta muna sa Dimasalang ngayong araw na ito. Alam niyo bakit? Gagawin na yung tulay ng District 3 and District 4. Tanong, kaninong project yon? Sa kanila. Tanong, inaprobahan ko ba? Opo. Hindi ko lang inaprobahan, binigyan ko pa ng traffic enforcement at ito ko ngayon, nag-aabiso sa tao na mahihirapan tayong bumiyahe in the next 360 days dyan sa Dimasalang. Kapakinabangan ba ng tao yon? Opo. Tulay ba yon? Opo. Magagamit ba ng tao? Opo. Ayun yung punto ko. Kapag sila'y nakipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, tupdin lang nila ang kanilang obligasyon, wala yan yung politika. Ang politika, nung Mayo. Nung Mayo. After nun, may desisyon na ang tao. Oh, we have to work together. Yun ang importante. Diyan maraming namamali. Yung salitaan, personal lang yan. Eh bakit ko idadamay yung personal na sakit ng puso ko sa mga bagay na sinabi nila sa pamamahala sa tao? Yung sinabi nilang masakit sa akin, ako lang ang nasaktan. Bakit kailangan ko saktan sila at mapahamak, malagay sa sitwasyon ang taong bayan? Eh pwede ko naman isantabi yung akin. Bakit? Eh di ba mga lingkod bayan kami? Supposed to be. Paglilingkod sa tao ang mahalaga. Ngayon, kung sino may mali, may husgado, may investigasyon. Sino magsasabing tama o mali, hayaan natin ang tamang ahensya ng gobyerno. But for the meantime, sa ating mga nakikinig sa Nangka, sa harapan, hanggang dyan sa Kodli, at dito sa Wakali, may gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Today, we are going to groundbreak something that is new. New facility with old principle. Library, silid aklatan. At hindi lang to puro libro. I would like to inform yung ating mga, ito na naman, special mention na naman kayo, mga lolo't lola ko.
Oh. Sa inyo ito at mga kabataan, sa inyo to. Sigurado ako tiyak to, hindi na tayo maghahanap ng taong pumunta sa library. Feeling ko yung mga kabataan, sigurado ako pupunta yung library natin. Alam bakit? Pag nadali natin to, o puro Apple ang lalagay natin computer dyan. Kita ninyo, kwento pa lang. Oh. Laway pa lang yun. <laughs> Eh paano pag nagkatotoo na? Yes, we will modernize our library. While we have the physical book, but also we will adapt to technology so that everyone will have an access to it. Equal opportunity in this type of equipment and better. And that's why we will continue to invest to minimum basic needs, MBN, housing, education, healthcare, and jobs. We will not stop investing to this minimum basic needs. Who would thought? Kayo na po sumagot. Tanungin niyo po, tatanungin niyo ha. Tanungin niyo ang sarili niyo at kayo na rin na sumagot. Sino mag-aakala talagang mapaglaro ang tadhana? Mapaglaro talaga ang tadhana. At ang Diyos, maraming pamamaraan. Sino mag-aakala na ang isang squatter, isang basurero, walang sariling bahay noon, nakikipisan, umuupa, tumutusok sa may lupa ng may lupa, nakala mo'y kanya, ay makapagtatayo ng 20-story San Lazaro Residence. Sino makikinabang? Mamamayan, pamilyang Manileño. Talagang mapaglaro ang tadhana. Yung squatter, nakapagpatayo ng pabahay sa kapwa squatter. Tingnan mo talaga, no? Hindi mo talaga masasabi ang buhay ng tao. Kaya ako'y naniniwala, hindi ako nawawala ng lakas ng loob na kahit na wala tayo. Sa totoo lang, oh, ayoko nang asinan ng asinan ng sugat eh. At kalamansiin ng sugat eh. Pero talagang ganun kahapdi ang katatayuan natin. Pero, hindi ako titigil. Loobin nawa ng Diyos na bigyan ako ng lakas ng pangangatawan. Hindi ako titigil na maghanap ng mga bagay na kayang magbigay ng serbisyong mapapakinabangan ng mga bata sa lungsod ng Maynila.
We are going to inaugurate with a total of 2,118 square meter, 5-story. Itong library ninyo. At hindi dyan hihinto yan. Gusto ko na kayong i-update because this is budget month. In a matter of few weeks, there will be budget deliberation in the Sangguniang Panlungsod ng inyong Konseho ng Maynila. And I would like to update you. Yes, maaaring salat tayo. Pero huwag kayong mag-alala. Hanggat kaya kong unatin ng goma, uunatin ko. Makaraos lang tayo. Next year, we'll start finishing Magsaysay High School.
Wow. Yun yung isa sa na-vlog ko, guys.
Next year, here again in 3rd District, we will build MDRRMO Flood Monitoring Command Center here in 3rd District.
Sabi niya by December.
Next year, we will build Binondominium 2 in 3rd District.
Yun.
Pamilyar ba kayo ron sa San Nicolas? Sino nakinabang? Yung squatter sa gitna. Nung natayo yung Binondominium 1, dinuro, inakyat, bakante yung space. 3 years ng bakante. The purpose is to build another, but nobody built. But we will build Binondominium 2 para sa susunod na squatter doon sa gitna ng Valderrama, San Nicolas, Binondo, Maynila. Next year, true to our commitment, we will start groundbreaking Pamantasan Lungsod ng Maynila College of Medicine.
Wow.
We will produce more doctors, more nurses, or all other allied health care courses. Today, we are only producing about a few hundreds. But, may awa ang Diyos.
Tayo na ang may pinakamalaking healthcare program sa buong Pilipinas. 7 na ang ospital natin dahil binuksan na natin yung Baseco Hospital. We have 44 health centers, 7 hospital. Then it is time, it is right and aligned with our minimum basic needs to produce more doctors on our own. Magaling ang PLM, top-notch ang PLM, pero walang espasyo. Kung maalala ninyo, pinagawa natin yung ospital ng Maynila, yung bago. Nakita niyo yung luma? Dudurugin natin yon. Magtatayo tayo ng modernong pamantasang lungsod ng Maynila, College of Medicine. You know how many possible students? 5,000 students of allied health courses. Yes, we will be part of the nation building. We'll produce more medical professionals in the city of Manila. Tuloy-tuloy yan. Kaya, pumanatag kayo, mga nanay tatay ko, mga barangay chairman, pinatawad ko na kayo, ha. Nakikinig yung mga constituents nyo. Tawa, natatawa sila. Buti na lang, hindi kayo nakinig sa kanila. Life must move on. We must move on. Tigilan nyo na yan. Okay na yan. Pumanatag na kayo. Nakita ko na yung paborito ko, eh, si Cortez, oh. Oh. Alam mo, ito ah. Let me, ano, why am I like this? Sino dito ang nanay? Sino ang tatay? Madaling salita, halos lahat kayo magulang. And let me put this in this situation. Being a parent, answer me straight. Pag naligaw ng landas ang anak mo, itatapon mo ba sa labas ng kalsada? We. Talaga? Alagaan nyo? Gagabayan nyo? Patatawarin nyo? Unawain nyo? Ako ang ama ng lungsod ng Maynila.
That's the way it is. If we can apply it to our homes, as a father of the city, I, for one, should avail of such culture, tradition, or way of life being a parent. Ganun lang yon. Pag naligaw, mapipitik mo sa tenga ng kaunti, tigas-tigas yung ulo mo. Papalay mo sa wepax. Ang mahirap, pag napalo ka ng hanger. Nung araw, yeah. May latay. Oh. But that's how being a parent. Huwag kayong matatakot na kayo'y pagagalitan ng inyong magulang from time to time. Because walang magulang ang makatitiis sa kanyang anak. Matitiis ko ba kayo? At the end of the day, Manileño kayo. At the end of the day, mayor ako. Meron akong obligasyon sa inyo. At the same manner, kung nagagawa nyo sa anak ninyo, kaya ko rin gawin sa mga anak kong 2 milyong Manileño sa lungsod ng Maynila. Pangalawa,